Matangkad siya tapos makapal pa siya mga migs. Kaya for sure matibay talaga. Siyempre Honda yan. Ganda ng kanyang exhaust dito. Kung naghanap ka ng isang naked bike na medyo hindi ka ganun kalakihan, mga amigo, ito yung bagay sa inyo.
Migo Dave.
Yun mga amigo, daming PCX oh. Kulay puti, ABS, ABS. Yun, ang daming ABS dito, oh. Honda Click 160. Yun ang mga legendary ni Honda, mga XRM. Yun ang bagong mga Honda Click. Ito mga amigo, bagong Honda Click. Yan, kulay puti at glossy black. Pero dito tayo sa Honda Big Bike. Dahil dito mga amigs, may nakita ako dito. Yan mga amigo, kita nyo yan. <laughs> Parang kasamahan sa Transformer. Ito mga amigo yung Honda CB500F. Amigo, no, kung mahilig ka sa mga naked bike tapos medyo hindi ka ganun kalaki, parang ito mga amigo yung bagay sa'yo. Kasi hindi siya ganun kalaki kasi may nakikita naman ako ng mga 500cc na malaki talaga, like kagaya ng Kawasaki, di ba? Malalaki yung displacement yun at malalaki rin talaga na mga motor kahit na naked bike pa. Pero ito mga migs, parang sakto lang yung laki niya. Parang feeling ko nga kapag sumakay ako nito, parang maliit pa sa akin yung motor na to eh. Kaya naman mga amigo, no, kung naghanap ka ng isang naked bike na medyo hindi ka ganun kalakihan, mga amigo, ito yung bagay sa inyo. Kaya naman mga amigo, bago itong simula, montage pasok. Pugit lagan ng XADV 750 oh. Ito rin mga amigo, CB650R Sport Bikes. So yun mga amigo, punta na tayo dito. Saan ba tayo? So meron silang ang kulay pula at ito mga amigo, hindi siya kulay puti, no? Parang isa siyang digatas na kulay or parang gray siya. Parang dark gray, parang ganun mga amigo, hindi ko siya ma-explain. Basta ganun mga amigo, basta hindi siya kulay puti. Pero may halo siyang glossy black. Kita niyo man mga amigo sa kanyang front headlights dito. So kanina mga amigo, no, may na-review tayo na isang adventure bike. Parang same sila ng headlights. Yun nga lang mga amigo, yung motor na ito ay isang naked bike. Pero mga amigo, 500cc, naka inverted fork na po yan. At kulay gold yan mga amigo. Plus, with the features of ABS. Dual disc brake mga amigo sa harapan natin. Plus, yung gulong niya pa is Michelin. Diba? Napakalupit ng motor na to. Kaya panigurado na makapit, panigurado na ang sarap i-banking to. So, napakaganda ng design ng kanyang front fender dito.
Sabay no pa na meron siyang reflector lights para kitang-kita sa gabi at yung kanyang caliper na Nissin yung brand. Ang ganda ng kanyang shock sa harapan mga migs. Pero mas na-attract ako sa kanyang front headlights, tapos meron siyang simpleng mga carbon dito. Yon, carbon lodi. At ito mga migs, oh, yan oh. Ang ganda mga migs ng kanyang dashboard. Yan. Ang ganda, diba? Tapos smoke pa siya mga migs. Naka-standard yan. Ang ating handlebar dito na naked. Gray siya mga migs, no? Gray. Ganda ng design. Kita niyo man mga amigo yung kanyang tangke. Diba? Nakikita nyo? Hindi siya kulay puti. Parang kokwa mga migs. Parang <laughs> ganun siya. Sa switches natin, meron siyang kill switch, hazard light, ating power, tapos high beam, low beam, meron siyang pass switch, horn, tsaka signal lights. Yan. Tsaka hindi ganun ka haba yung kanyang side mirror, kaya naman di mo na kailangan panapalitan ng mga aftermarket. Kita na mga amigo sa gilid natin. Ang ganda dito, di ba? Ang ganda tingnan. Naked na naked talaga mga amigs. Panigurado na bagay sa ito at bagay din sa akin. Dito naman may simpleng carbon. Meron siyang pasukan ng hangin dito para maganda yung flow kapag tayo ng top speed. Dito naman yung ating radiator. Yan, kita nyo naman. At yung ating engine na merong kulay brown. Napakalaki. Siyempre, 500cc. 2 cylinder na yan mga amigo ha. Sa apakan para sa rider natin, meron siyang di-apoy dito at bumabalik. Siyempre, sa ating rear brake, yan. Matigas siya, kaya for sure, konting apak lang, makapit yan. Sa ating muffler na napakaganda, mga muffler na di mo na kailangan pa napalitan ng mga aftermarket. Ito yung mga muffler na ganda i-ratlock. <laughs> Meron siyang head guard na alloy para to protect po, para iwas paso. Apakan para sa ating OBR. Yon, natunog siya. Alloy yan mga mix. Kita nyo yung kanyang frame dito. Ganda, di ba? Ganda nito mga mix, kulayan nyo ng kulay puti. <laughs> Para mas attractive talaga siya. Sa gilid natin, ayan o. May simpleng decals na CB500F. At pasukan ng hangin at lalabas para maganda yung flow. Top speed, baby. Carbon Lodi. Pagdating sa ating taillight ay LED rin yan mga amigo. At ang ganda dito ng kanyang rear fender dito. Yan. Signal lights, LED yan. So, matigas siya mga mix, no? Kaya naman dahan-dahan lang kapag may OBR pa, hindi bale, iwas. At mga mix, yung ganda ng ganda ng kanyang underneath dito, yun parang meron siyang carbon na design. Ganda mga mix, napakalinis at ang lapad ng kanyang gulong sa likuran dahil yung size po nito ay nasa 160 by 60 at 17 inches yung size ng kanyang mags dito. Siyempre, tubeless na yan mga amigo. Michelin yan. Disc brake sa rear brake natin. Nissin yung brand ng caliper at ang ganda yung kanyang swing arm. Ang kapal mga megs. Matangkad siya tapos makapal pa siya mga megs. Kaya for sure matibay talaga. Siyempre Honda yan. Ganda ng kanyang exhaust dito. Siyempre naka-monoshock yan mga megs. At dito naman mga amigo, di ba? Upuan para sa ating OBR. Meron siyang parang di olbo dito. Para kapag biglang preno ka, hindi ipupunta yung ating OBR doon. At ganda ng upuan mga megs. So, sakto lang yung tigas at lambot. Kaya for sure, ganda rin na pang long ride to. Ang laki ng kanyang tangke mga megs. Kita nyo? Ganda, di ba? Meron siyang cover sa tangke natin na damit para iwas pasukan siya ng mga dumi. Iwas pasukan ng mga walis na tingting ng mga makukulit na bata. Yan. Ganda mga megs. So magkano ba yung CB500F dito sa Honda J Clarin Tagbilaran City ay nasa 379,000. May down payment siya na 110,000. Yung monthly for 3 years, 11,111. At yun, may rebate siya na 500 basta on time lang po tayo na magbayad. So yung available is a glossy black with combination of white. Tapos glossy red with combination of glossy black. You know, kung trip yung mga motor na ito ay punta lang po kayo dito sa Honda J Clarin Tagbilaran City at makikita nyo yung dalawang naked bike na ito. Sobrang ganda.